Hello, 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 hello. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong lingkod, Dino DMMC, para po sa isang talakayan namin. Pero bago po yan, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, pahingi naman po ng isang like at subscribe. Well, pag-usapan po natin kung ano yung ibig sabihin nitong bagong Pilipinas, no? Ito talagang ating presidente, itong bagong administrasyon natin. Actually, hindi na siya bago dahil magkakalahati na siya sa kanyang termino. Nga lang, di natin alam kung hanggang 6 na taon nga lang ba siya. Baka mamaya mag-declare to ng kung ano-ano, no? Gaya-gaya talaga to, itong ating presidente. Wala siyang alam kundi gayahin ang kanyang iniidolong tatay. Panahon ng tatay niya, Ferdinand Marcos Sr., sikat ang katagang bagong lipunan. Ngayon, siya nagpauso, bagong Pilipinas. So, ano naman pa ang meron sa bagong Pilipinas? Ha? Sabi niya, hindi uubra yan sa bagong Pilipinas, hindi pwede ang tatamad-tamad, etc., etc. Daming paek-ek, puro magagandang salita, puro buladas. Wala naman sa gawa, puro salita lang. Di ba nga may kasabihan tayo, action speaks louder than words? Ha? Sa bagong Pilipinas, meron tayong build, build more. Ha? Build, build more daw. Kay PB, kay PRRD, build, build, build. Sa kanya, build, build more. Talagang gusto pa niya isama sa ano niya, BBM na kanyang initials. Pero build, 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 build more nga ba ang nangyayari? O bulsa-bulsa muna? Ha? Mr. President? Dahil sa bagong Pilipinas, hindi namin nararamdaman ang build, build more. Ha? 1 year ago, pinagmayabang mo mismo sa vlog mo, sa YouTube, ang 9 trillion pesos na budget na inaprubahan na para sa 194 Big ticket projects ng gobyerno mo, ng administrasyon mo. Sa 194 na yan, 71 dyan is mga namana mo kay PRRD. Ha? At sinasabi mo na 123 new projects under your administration ay gagawin. Lumipas na ang isang taon, mukhang wala pa rin nangyayari. Puro yan, groundbreaking lang ginagawa mo. Ha? Mukha namang yung pa rin mga proyekto ni PRRD ang tinatapos nyo. At bukod pa riyan, may mga projects na naiwan sa iyo sa PRRD na hindi mo na tinuloy. Gaya sa Mindanao Railway. Ha? Yung subway, nanganganib din yan. Eh kasi nga, underground dun eh. Yung subway train eh. Oh. Eh hindi mo nga ma-resolve yung baha eh. Pinagyabang mo, meron kang 5,500 projects na natapos. Pero after 2 days, lumabas ang katotohanan na wala naman pala. Puro patsi-patsing trabaho. Sasabihin mo pa, binangga ng barko yung flood control project. Ano yung 5,500 ang bumangga ng barko? Ha? Inamin mismo ng sekretary ng DPWH sa Senado ng mga maliliit na proyekto lang yung 5,500 na yon. In other words, panakip-butas ng mga trabaho. Pero ang budget na naubos nyo, eh pumapatak ng 1.4 billion per day ang inubos nyo. Anong klaseng trabaho yan? Ha? Sino-sino sa inyo ang nagkapera? Sino-sinong bulsa ang lumaki, ang kumapal? Di po ba? Ano pa meron sa Bagong Pilipinas? Well, kung kakampi ka ng administrasyon, malakas ka. Ha? Kung may kaso ka, mapapawalang bisa yung kaso mo. Ha? 7 months ago, merong isa na hatulan na convict ng bribery <clears throat> sa Sandiganbayan. Now, after 7 months, na-acquit na, ni-reverse na yung decision ng Sandiganbayan. Gumawa lang ng motion yung acquitted, ay yung ano na yon, yung naakusahan na yon, nagkasala, yung bribery.
Grabe. Kahit na yung nahatulan ng nahatulan na nagkasala sa pangkidnap ba yan sa mga kabataan. Sila France Castro. Oh. Wala, ngiyaw-ngiyaw pa rin ang ngiyaw-ngiyaw. Kala mo, mga walang kasalanan. Baka bukas makalawa niyan, na-reverse na rin yung kanilang hatol sa kanila. Wala eh. Pagkakakampi nyo, si Leila de Lima, all of a sudden, nabaliwala, nabasura yung kanyang kaso. Napakawala na ngayon. Oh, tahimik na ngayon, di ba? <clears throat> Hindi na kumangayaw-ngayaw. Oh. Talang araw, nung araw eh, LP yan eh, dilawan yan eh. Kalaban ng BBM yan, di ba? Kalaban ng mga Marcos yan, ng mga makapula. Oh. Yun, magkakakampi na kayo. At isa na lang itinuturing ninyong kalaban. Yung pamilya dun sa South, sa Mindanao, sa Davao. Mahiya naman kayo, mga ano. O ngayon, ngayong araw na to, Biyernes, isinarado niyo yung EDSA Shrine. Ayaw niyo na ron papasukin yung mga nagtitipon-tipon na iilang tao ron. Oh. Pinipigilan nyo. Wala nang freedom yung mga tao na magsalita, pumunta kung saan nila gustong pumunta, umistambay kung saan nila gustong umistambay. Eh, lahat ipinagbabawal nyo. Yun naman mga kaparian doon. Oh. Bakit naman nila rin pinayagan na pagbawalan yung mga tao? Hindi naman yung property ng gobyerno, di ba? Property yun ng mga CBCP eh. Oh. Sa ngayon, pag nagsasalita ka, pwede kang makulong kagad. Gaya nangyari kay Spox Harry Roque. Pinag-initan nyo, cite in contempt kagad. Buti isang araw lang. Ewan natin kung makakalabas mamayang gabi yan.
Grabe, grabe. Ikaw na yata ang pinaka-worst na presidente sa bansang Pilipinas. Masahol ka pa sa tatay mo. Ha? Palibasa ikaw, lumaki kang spoiled, ha? Lahat ng meron ng tatay mo, napakinabangan mo, ha? Kapangyarihan, pera. Kaya wala kang alam kundi yung gayahin yung tatay mo eh. Di ka pwedeng leader dahil hindi ka naman talaga leader. Ha? Naglilider-lideran ka lang. Kaya ka lang nandiyan dyan sa pwesto mo dahil sa apelyido mo. Pero anong ginawa mo? Binigyan kayo ng pagkakataon. Pangalawang pagkakataon para ibangon ang puri ng pamilya ninyo. May nagawa ba kayong maganda? Pagyabang nyo nga kung ano yung nagawa nyo maganda sa loob ng 2 taon mahigit. Wala akong makitang maipagyabang nyo talaga na maganda eh. Ano ipagyayabang nyo? Dumami ang EDCA sites? Dahil dyan, nagkakaroon ng tensyon sa mga kapitbahay nating China. Oh. At pag nagkaroon ng digmaan, anong gagawin mo? Tatakbo ka lang kung saan ka pupuntang bansa. Oh. Palibasa, may pera ka. Pero kami, mga ordinaryong mamamayan, wala, mag-aantay na lang na mamatay dito sa bansa namin. Oh. Yan ang bagong Pilipinas. Yan ang mga pinagmamalaki ng ating presidente. Ha? Na wala naman napatunayan pa hanggang ngayon. Bawal ang tamad, utot mo. Ikaw ang numero unong tamad. Di ka nga namin nakikita eh. Oh. Nakakainit talaga ng ulo. Tuwi-tuwi na na lang. Well, sana Sana talagang matapos na itong paghihirap natin. Pagdasal po natin ang ating bayan. Sama-sama po tayong manalangin na mapalitan na itong ating leader. Makita ko lang pagmumukha nito, talagang nasusuka na ako eh. Anyway, hanggang dito na lamang po. Ito po inyong lingkod, Dino DMMC. Pahingi naman po ng isang like at subscribe. Panoorin niyo po yung video ni President Bongbong Marcos one year ago about the 9 trillion peso project na aprobado na raw nila. Tingnan nyo kung meron talaga doon na build na proyekto nila, ha? O nalusaw na rin yan, yung pera na yan. Nandito na lang. Bye-bye. Salamat.